Mula sa Kalingap Rab, inedit at ibinahagi ng Kalingap ng Pag-asa.
Isang espesyal na okasyon sa Kalingap Community. Kasama ang K Angels sa ribbon cutting ng Tres Marias, puno ng saya at pasasalamat.
Awitin mo at isasayaw ko. Oh, awitin mo at isasayaw ko.
Smile, Krista, Jezabel, Jaja, and Lela. Of course, hindi mawawala dyan si Kapitana. Kapitana Grace.
Si J. Brad. And syempre, hindi din mawawala sino ba?
Thank you so much, Kalingap Rain. Ayan. So, ang bahay po ni Nanay Luningning at sa kanyang mga anak na napakatahimik. Hindi sila mahiyain po, tahimik lang. Ay pang 260. Yung kay Tatay Miguel po ay pang 259. Tatay Miguel. Kaso eh, nauna itong i-turn over. Baka Monday or this coming Saturday po, yung kay Lolo Angel. Pang 259. Ayun na. Tapos, sino mag-open? Ikaw na.
Yay!
Anong unahin mo dyan? Bahala na. 1, 2, 3, go! Yes! Okay! Pasok, pasok! Pasok na kayo! Pasok! Pasok! Oh, yung cellphone.
Ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon.
Ayan, kumpleto sa gamit. May lamisa po. Sopa. Gasol. Kama. Electric fan.
Pwede ito buksan?
May electric fan. Hindi mo lang buksan. Yan, ganyan. Ano pa meron dyan eh? Electric chair, meron? Sabi po, closing remarks.
Okay na ba?
Sabi, closing remarks po, tawagin natin. Si
Beshi.
Gisa. Kalingap Gisa. Closing remarks po. Maraming salamat. At Lord, bless you po ang pagkain na nasa aming harapan. In Jesus' name, Amen. Okay? Sige na. Go!
Ang paglinap niyo sa mahihirap.
Tunay na nakakatuwang masaksihan ang ganitong proyekto ng Kalingap. Sino kaya ang susunod na makakatanggap ng biyaya? Abangan!
Thanks for watching this transformative video. Layunin naming magbahagi ng pag-asa at inspirasyon. Panuorin ang buong kwento sa vlog ni Kalingap Rab.